Arestado ang isang suspect ng pangingikil at umano'y panggagahasa sa ilan niyang biktima. Ayon sa mga otoridad, mga estudyante ang binibiktima nito na kinakausap gamit ang dating app. May ulat si Bel Custodio.
Arestado ang lalaking ito sa Parañaque City matapos siyang umano'y manikil ng mga estudyante gamit ang dating app. Sinalubong ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos ang suspect sa Southern Police District.
Biktima ka ng babae, magagahasa ka. Bakit mo ginawa sa kanya yun? Ha? Bakit mo nga ginawa? Mabubulo ka sa kulungan.
Nagsumbong sa pulis ang ama ng labinsyam na taong gulang na huli niyang nabiktima.
Na itong batang ito ay nag-dating app at pagkatapos sa dating app, doon na lumabas ang hinihingan ng mga litrato, tapos nung nakipagkita, ginahasa.
Hiningan ito ng pera ng dalawampu't limang taong gulang na suspect kapalit ang hindi niya pag-post online sa mga hubad na larawan ng biktima. Itinanggi naman ng suspect na si alias Nonoy na ginahasa niya ang biktima.
Hindi po, pareho po namin ginusto po. Nagkaroon po kami ng labuan. Tapos parang nararamdaman ko na umaayaw na siya.
Depensa pa niya na ang biktima raw ang mismong nag-send sa kanya ng mga hubad na larawan.
Sabi ko, bigyan na lang niya ako ng pera para di na kami magkikita, ganun. Tapos akala ko, akala ko okay lang sa kanya. Tapos, ayun, hindi pala.
Inaalam pa ng otoridad kung ilan ang mga nabiktima ng suspect at kung magkano ang hinihingi niyang pera sa mga ito. Haharapin ng suspect ang kasong robbery with extortion at disobedience to person in authority, habang inilalapit pa sa Women and Children's Protection Center na S P D ang insidente para ma-file ang kasong rape. Nagbigay naman na paalala si D I L G Secretary Abalos.
Ako'y nananawagan sa lahat ng mga magulang. Bantayan niyo anak niyo sa dating app. Dahil ito po ang bagong trend ngayon. At sa mga bata na umaano sa dating app, mag-ingat kayo dahil hindi nyo kakilala ang mga taong ito. At huwag na huwag kayo magbibigay ng litrato nyo, makikita ang mga maseselang parte ng katawan dahil diyan magsisimula ang pananakot.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.